Ang galing! Paano ko ginawa yun? Tara, gawin natin. Let's go!
Halimbawa, nakapag-export na po tayo ng video natin sa CapCut. Tulad niyan, first clip, yung naglalaba, tapos nagbukas ng payong, tapos po second clip, yung nagbuhos ng tubig. Mag-umpisa na po tayo. Stay lang po tayo dyan sa second clip. Ibaba po natin yan gamit ang overlay. Piliin lang po natin sa baba ang overlay. Kapag naibaba na po natin, stay naman po tayo dyan sa first clip o sa unang layer. Mag-i-split po tayo dyan. Yan, dyan banda. Abante lang po tayo konti. Tapos po, tigil tayo. Piliin natin yung split. Then, abante po tayo. Mag-i-split po ulit tayo dyan. Dyan banda sa pagbukas niya ng payong. Tigil ulit tayo dyan. Tapos, piliin po ulit natin yung split. Itap po muna natin yung video. Tapos, split. Tapos po, yung nasa gitna, itap natin. Tapos po, piliin natin yung speed. Then, normal. Tapos po, i-adjust po natin yung bilog na yan. Lagay lang natin sa times 3. Pinabilis ko po yan kasi mabagal magbukas ng payong dyan. Kapag goods na po tayo dyan, abante tayo. Kunin po natin yung ibinaba natin kanina. Itapat lang po muna natin dyan. Hindi pa po tayo tapos dyan. Itap po natin yan. Focus po tayo sa baba. Hanapin po natin yung mask. Punta po tayo sa mask. Then, piliin po natin yung horizontal. Tapos po, focus tayo dyan sa dilaw na guhit na yan. Medyo ipapantay po natin yan doon sa dulo ng o sa ibabaw ng payong. Tapos po, huwag nyo pong kakalimutan i-adjust yung bilog na may dalawang arrow para po hindi halatang may guhit o may hati. Kapag goods na po, saka natin itap yung check. Then, focus pa rin po tayo dyan. Bibilisin po uli natin yan. Itap natin. Piliin po uli natin yung speed. Tapos po, normal. Adjust po uli natin yung bilog na yan sa 1.6. Tapos po, i-timing po natin yung pag-stop sign niya dun sa pagbuhos ng tubig. Kapag timing na po, tigil po tayo dyan. Tap pa rin po natin yung second clip. Then, focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung freeze. Ngayon, may naka-freeze na tayong nagbuhos ng tubig. Ngayon, pag hindi pa timing, iaabante lang natin konti yung nasa unahan. Saka po natin idikit yung ipinreeze natin. Kapag goods na po tayo dyan, abante po tayo. I-atras po muna natin yung kaduktong. Tapos yung pinreeze natin, itap natin. Tapos po yung dulo niyan, i-drag po natin. Tapos po yung nasa dulo, i-atras po muna natin konti. Then saka natin iduktong yung pinreeze natin. Yan. Kapag goods na po tayo dyan, balik po tayo sa first layer. Yan, nasa gitna. I-copy po natin yan. Piliin lang po natin sa baba yung duplicate. Tapos po, ibaba po natin yan gamit ang overlay po uli. Dyan sa baba, piliin po natin yung overlay. Tapos po, itapat po natin yan dyan sa pinagkopya natin. Kapag goods na, stay pa rin po tayo dyan. Di pa tayo tapos dyan. Tap natin, tapos hanapin po natin sa baba yung remove BG. Itap po natin, tapos custom removal. Then, piliin po natin yung brush.
Saka po natin i-adjust yung brush size. Then papulahin po natin yung ibabaw ng payong. Kahit yung kalahati lang. Kapag goods na po, piliin po natin yung check. Kapag goods na po tayo dyan, abante po tayo. Burahin po natin yung sobra dyan, yung di natin kailangan. Split tapos delete. Then balik po tayo sa unahan, check po natin pag goods na. Pag all goods na po, ready to export na po natin yan. Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord.